Paano nga ba ang isang kagaya ko nakarating dito? So, ayun guys. Sabi ko nga sa inyo, ibabahagi ko sa inyo kung paano nga ba makapunta dito sa lugar ng Australia. Unang-una sa lahat, mga boss, kailangan meron kayo nito. Ito, kapal ng mukha. Huwag kayong mahihiya. Bawat oportunidad na makita nyo na dadalhin kayo sa lugar na gusto nyo, sulong lang, puntahan nyo lang para magkaroon kayo ng pagkakataon. Kasi tunay mga boss, yung pagkapunta ko dito, hindi ko talaga inaasahan. Kumbaga eh, sabi ko eh, subok lang. Wala namang masama kung sumubok. Pero ngayon, nandito na ako. 8 months na ako nagtatrabaho dito. At medyo ayos na din, nakaka-adapt na din dito sa klima, sa lugar, at saka sa mga tao. So, paano nga ba ang first step? Mga boss, ang aking ginawa base sa aking experience para makapag-apply dito, ang naging first step ko ay accidentally.
What? What the fuck?
Aksidente lang din mga boss. Kumbaga, syempre, tayo namang lahat. Matakaw tayong mag-Facebook. Facebook tayo kay Facebook. Pero yung pina-follow natin, yung mga gumigiling at mga nakatupis. Pero wag yung mga yun ang i-follow nyo mga boss.
Bola lang yan.
Para makapunta kayo sa Australia, ang i-follow nyo yung mga Facebook page ng mga agency o kaya yung kagaya ko, i-follow nyo ako sa Facebook.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Kasi nag-share ako doon ng mga paraan at saka mga pwede nating pagkuhanan ng impormasyon
Sana all.
para makapunta tayo ng Australia. Doon, sa Facebook, sa YouTube, marami tayong makikita kung paano makapunta ng Australia. Mga iba't ibang klaseng visa, mga Iba't ibang klaseng pamamaraan. Pero ako mga boss, sabi ko nga aksidente. Kasi ako, balak ko talaga na hindi mag-ibang bansa.
Ano ka nasisira, ulo?
Pero yung aking girlfriend, eh, gusto niya na mag-ibang bansa. So, siya yung nag-follow na nag-follow sa mga agencies at saka mga vlogger na nasa ibang bansa. Kaya yung Facebook ko, nagkaroon ng mga ganun sa wall. So, scroll lang ako ng scroll and then pagkatapos nun, may nakita akong isang agency na hiring. Hiring daw ng mekaniko at saka welder. Kaya tinanong ko sa kanya, sabi ko, pwede kaya ako dito? Ang sabi naman niya, oo, pwede ka dyan. Tapos nun, nagtry ako magpasa ng papel. Siyempre, hindi naman ako siya. Dahil siya yung may gusto eh. Sabi ko, sige, pasahan mo kung gusto mo eh. <laughs> Pero, hindi yun dahilan kaya ako nakapunta dito.
Gago!
<laughs> Yun lang yung step na pwede nyong gawin para magkaroon kayo ng kaalaman. Kahit konti lang, kumbaga ipahapyaw kung paano
Pwede na!
makapag-apply dito. Pero mga boss, hindi yun ang naging dahilan <laughs> kaya ako nakapunta dito. So, ang nangyari, yung tito niya, galing Canada, umuwi. May mga nakatambak na motor yon. Tatlo. Ngayon, nakita niya na ginagawa ko yung sarili kong motor. Tapos, nung naayos ko na yung motor ko at ayos na pati yung motor ng tatay, tinanong niya sa akin kung kaya ko daw na paandarin yung kanyang dalawang motor na naka-stock na ng ilang taon. So, bilang ako, malakas ang loob.
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Kahit na mekanikong YouTube, pakapakapa. Sabi ko, sige po, susubukan ko.
Wow naman! Wow!
At yun, mga boss, doon nagsimula. Naggawa akong motor, luckily naman, napaandar ko yung unang motor. Tapos yung pangalawang motor, napaandar ko din, pero may mga ilang problema kasi wala akong mabilhan ng pyesa.
I am the one, the way your son don't need.
At yun, doon nagsimula ang pagiging mekaniko ko.
Damn!
<laughs> Tapos noon, isang umaga, yung tito ni Jessa na yon na nagpagawa sa akin ng motor ay may kapulong-pulong o may kakwentuhan, may kamarites ga doon sa harap ng bahay. Ngayon, yung kakwentuhan niyang yon ng Kuya Betong, Kuya Betong, shoutout sa'yo, ay nag-a-apply papuntang Australia bilang isang blaster painter. So, pulong-pulong sila. Ako naman, marites din, nakikinig. Napakinig ko sa kanilang pulong na hiring daw ng mekaniko. Siyempre, mekaniko na ako noon.
Baliw ka yata eh.
Nakapaggawa na ako ng motor eh. Kaya yon mga boss. Tinanong ko sa tito ni Jessa, sa tito, sa kay Uncle Beck. Sabi ko, "Uncle, saan ka nag-apply si Kuya Betong?" Sabi niya, "Ewan ko diyan. Ang kausap niya ni ang iyong Kuya Mano."
Palagay ko nakadroga yan.
Ah, gayon ga ho. Pwede kaya ako mag-apply doon? Sabi, subukan mo, magsabi ka sa iyong Kuya Mano kung ikaw ay makaka-apply doon.
Will you please repeat it?
At yun mga boss, nag-chat ako sa Kuya Mano. Sabi ko, "Kuya Mano, ano, pwede ga po akong mag-apply diyan ng trabaho sa ibang bansa, sa Australia? Dahil po wala akong trabaho din, eh, nag-resign po ako." Kasi mga boss, ako ay nagtatrabaho sa airport, sa ground handling, sa eroplano. Ang sabi niya sa akin, ano daw ang skill ko? <laughs> Siyempre, isip ako. Dahil mga boss, ito, lalayo muna natin doon sa usapan. Ang pinaka na number one, number one ha, number one, na kailangan dito sa Australia, yung mga skilled worker, blaster painter, welder, mekaniko, basta kahit anong skilled, mga karpentero, yan, kailangan yan dito. Doon maraming kumpanya na nagbibigay ng sponsorship. At yun din yung pinaka-easy o pinakamadaling paraan para makapasok ka sa bansang ito. Kasi ang bala mo doon ay yung skilled mo. Kaya mga boss, kung merong makapanood nito na gusto makapunta dito, kumuha din tayo ng mga experience bilang isang skilled worker. Kasi kahit naman sabihin natin na nakatapos ka ng pag-aaral, bakit pa ako mag-skilled? Nakatapos naman ako ng pag-aaral. Hindi. Kung gusto mo makapunta dito, kahit anong way gagawin, yun, pwede ka doon. I-develop mo lang yung skilled, alamin mo kung anong skilled ang meron ka, tapos i-develop mo, kuha ka ng experience. Tapos yun, makakasubok ka na mag-apply-apply.
Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki!